Oh, lalim na yan. Morning. Papasimula na tayo dito. May pinaararo natin dahil di natin kaya. Yan, maaga pa, oh. Yan pa yung buwan, oh. Pinakontrata natin. Isang libo, pwede na to. Uh, araro, tudling. Oh, cute na yun, oh. Okay, yung cute ng alaga natin, rabbit, oh. Cute ng kulay, oh. Yan, pinakain na natin ang alagang baboy. At maaga tayo. Tayo uh, maglilinis. Magdadamo. Hello, cute, cute, cute. Rabbit, rabbit, dyan lang kayo ha. Huwag ka pahuli sa bayawak at tawag dito. Parang hindi pa nakakita yata ito eh. Hmm. Hmm, yeah, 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 yeah. May ginawa silang kwan dito. Siguro ginawa ng nanay. Hmm. No? Yeah. Mo ah. Kakaiba, no? Tanda na siguro yan. Ilang taon na yan?
Tanda na to, may thirty years na.
Oh, grabe, ano? Naputol na nga yung kwan, sungay sa hmm, sa tali, no?
Pulot ko ng asawa ko.
Naputol sa tali, no?
Alaga kasi.
Oo. Grabe.
Ah, tatay pa nila.
Hmm.
May barina ka ba dyan, kuya, na oh, pangkahoy na ganito kalaki?
Ay, wala.
Yan ang na. Oh.
Lambot din, no?
Malambot na. Una lang pala matigas.
Oo. Oo. Kasi basa-basa pa dahil sa lupa din, no? Ay, ito kan, tawag dito.
Ah,
Okay, so tapos na naglaba, maaga-maaga. Mm-hmm. Tayo naman ngayon ay uh, mag uh, gagamas habang uh, ngayon may nag-aararo. May mga customer tayo ditong gustong bumili ng gulay. Kaya lang po ay uh, nako, nakapag-spray tayo isang araw. Bukas po po tayo makapag uh, harvest ulit.
So dito muna tayo maggamas-gamas habang maaga pa. At yun pa lang yung uh, sikat ng araw. Oh. Hmm. Kailangan natin isprayan to ah. Kahit uh, ganyan, no, yung nakasurvive sa baha. Nalunod yung mga kuha kasi nito. Yan oh. Uy, sayang oh. Sprayan natin to. Nakabawi pa. Oh, yan, nakapag uh, gamas din tayo ito nung nakaraang araw. Kaya ito. Ay, ito, na-spray natin. So bukas pa tayo makapag-harvest nito. Ayan, so, habang maaga-aga. Ay, masakit ang ating uh, ipit. Yan. Basa natin daw.
Aha. So yan, abutan na tayo ng uh, sikat ng araw. Yan na yung vitamin D. Vitamin D ba tawag dyan? So, kailangan natin magpa-araw pa rin, no? Para sa ating health. Health pa rin yan mga kalingap, health. Uh, vitamins.
Vitamin D. Yan. Sa bukid nila tayo naglilinis. Ah. Yeah. Tingnan natin dito. Mainit na. Mainit na sa likod. Mainit na sa balat kaya pahinga na tayo. At si Haring Kalabaw ay namahinga rin konti doon kanina. Bay trabaho ulit. Oh, sarap pa naman magtrabaho kaya lang mapurol na yung aking uh, itak. Init-init na rin. At yung ating sitaw ay oh, ganda na rin, ganda na. Ito na naman sunod natin linisan. Hmm. Maganda na ang ating sitaw. Bukas tayo mag-harvest ng uh, sitaw ulit dito. Oh. Malaki na naman. Bukas. Bukas na lang kita harvestan. Okay. So, pahinga tayo konti. Magpapatalim ng itak. Tumahamog pa dito. Durog talaga. Oh.
Ha?
Durog, no?
Ha?
Durog din. Saglit lang.
Nadaanan niya ito ng karas. Ganda to.
Oo.
Ano ba ito pag dinaanan ng karas? Ano rin ulit?
Wala, tudling na lang.
Ha?
Tudling.
Ulit?
Oo.
Okay.
Gawaan kita mamaya ng karas.
Okay.
Hindi magawa.
Hmm.
Mga Lunes ko na lang karasin.
Tapos to mamaya. Lunes. Lunes ko na to, ano?
Ah.
Lunes, pwede na magtanim. <laughs> Lunes, pwede na magtanim, no?
Ha? Oo. Hindi na to.
Hmm.
Basta mga ako na. Karas.
Oo, karas.
Tanggalin mo, durugin.
Oo.
Budasan na natin kaagad.
Hmm. Okay. So, mabilis lang talaga, no? Pag may kalabaw o makinarya. Pero importante pa rin ang kalabaw. O kaya ay, uh, kasi halimbawa mga ganito, pwede sa gitna para aruran. Ayan. O kaya yung mga motor na maliliit. Ayan.